Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Nahanap-hanap ang ibig mo. Kahit wala ka na, nangangarap at umasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako.
Wow!
Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Nasaan ang pag-ibig mo dating nadarama? Lumigaya ka. At ito'y bawal, pag-ibig sa'yo lamang. Sabi mo'y iniwan. Ang sabi mo, mahal mo ako. Naniwala sa iyo ang puso ko. Naniwala sa iyo ang puso ko. Okay.